Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumagari. Dami patalim, galing mo magtari. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Labang. Good afternoon, guys. Labang tayo kay green. Ayun, red. Stop, Bebsie, stop. Naka-red. Hintayin nga mag-green. Gumala tayo, guys. Bumili lang tayo ng ano. Ayan, green. Go! Naglalakad lang. Naglalakad sa mainit na araw para papawisan. Papawisan ng konti. Dito ako dumaan sa Bonham. Bonham? Bonham ba di? Bonham Road. Ano yun? Bonham Road. Bonham Road pala yun. Bonham. Nandito tayo. Hmm. Hmm? May M T R pala dito. Saan yung M T R na yan? May M T R pala. Paakyat. <laughs> Buti hindi naman masyadong mainit. Parang ano, parang ano lang, parang may ulan. May ulan na darating. Kaya lakad-lakad lang tayo.
Iyo. Parang makapag-upload. Maglalakad lang. Hindi na kami nakalakad ng umaga kasi may bisita kami galing Canada. Tapos maaga siyang gumising. Maaga siyang gumising. Mm-hmm.
可以呀，那我就说好吧。
Ayun. May park ba dyan? At ang daming ano. Ito daan to papuntang Hong Kong U. Sa Hong Kong U. Yung matatanda nga eh, lumalakad ako pa.
你入去出邊啦，
Mm-hmm. Ay, naantok na ako. Naantok na. Right. Left. Right. Look right. Ho, ho, ho. Mga ten minutes. Darating na ako sa bahay namin. La la la. Buti lang dito may mga ano, may mga kahoy. Kaya hindi masyadong mainit. Oh, di ba? Yun yung mga kahoy. Mga amazing kahoy. Yung maraming sanga yung kahoy nila dito. Oh?
Ganda to, ito yung in, ano, itanim sa Pilipinas. Hmm. Yung iba, nagpayong. Ako may payong akong dala pero hindi ako nagpayong. Eh, hindi tayo takot sa araw. <laughs> O, diba? Yan ang advantage sa walang ano, nilagay sa mukha. Hindi takip sa araw. Pag may nilagay ka sa mukha, talaga naman, kailangan magpayong. Kasi ano, masira yung ano, masira yung uh, mukha mo. Imbis gaganda ka, hindi na kasi nainitan ng araw. Oh. Huh. Nahingal ako. Nahihingal. Ganda to pa, doon tayo sa bukid para ano, presko yung hangin. Pag nandito na ako, ang init. Mainit dito, oh. Daan muna tayo sa ano, may tindahan ng Filipino store. Bili tayo ng may, ang alam ko may ano dito eh. Saan kaya yun? Filipino store. Pwede ba? Ito ng Jose. Star Mart. Eh. Wala stick daw. Wala stick. <laughs> Saan kaya yung tindahan na may ano? Wala naman dito.
Circle K. Parang ano, gusto kong bibili ng malunggay. Pero malayo na. Ay, huwag na. Next, next Tuesday na lang. Sa next Tuesday na lang tayo bibili ng malunggay. Oh, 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 oh. Huh. Sexy-sexy ng mga babae. Ah. Ay, mga hapon. Mga hapon. Oh. May McDo dito. Saan yung McDo?
Ayun. McDo. Ay, D S ulit.